Pinag-aralan ng Bangsamoro Airport Authority ang mga bayarin, charges at airport security operations and procedures sa isinagawang benchmarking activity sa Butuan Airport. Magiging gabay umano ito ng B A A sa formulation ng concessions manual para sa tanggapan. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Pinangunahan ni Airport Manager three Carmencita Salic ang benchmarking activity. Bilang Principal Class one Airport, halos pareho umano ang operational characteristics ng Butuan Airport sa Cotabato Awang Airport, na isang ideal model umano para sa comparative analysis. Naghayag naman ang B A A team ng kanilang pasasalamat sa Acting C A M Engineer Junelito Azambrado, Airport Manager Attorney Jinky Ang sa warm assistance at invaluable support sa pagbisita ng mga opisyal ng B A A. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.